Ayan ang paraan ko pag papasidling. Binababad ko muna sa tubig hanggang sila ay magkaroon ng, buksan natin guys, magkaroon ng ganyan. Ayan o, kung napapansin nyo, meron ng tubo hanggang magkaroon ng tubo. Pagka medyo malaki na, ito na yung ginagawa natin guys. Pagka medyo malaki na, ayan, ina-I C U natin sila. Pansin nyo, ayan, pero nakailan araw na to kaya nilalagyan ko na ng butas. Ayan, may butas na. Dalawang butas na, nakailan araw na kasi. Ayan, kung pansin nyo, ang ganda, di ba? Ayan guys. Kung interesado din kayo sa pagpa sa bougainvillea, ayan, mag-comment lang kayo, sagutin nyo na lang yung shipping fee. Papadalhan namin kayo. Hmm. Sa Bon, papadalhan kayo ni Bougainvillea Rooftop Garden. Ayan siya. Hmm. Ito mga bago lang to. Bagong lipat. Ayan. Hindi sila naman masyadong naaarawan dito. Ayan yung mga seedling natin. Medyo marami-rami din sila. Kaya pwede tayong mamigay guys kasi wala naman tayong paglalagyan masyado dito sa rooftop. Ito lang po kasi yung rooftop natin. Papakita ko sa inyo. Ayan nga. Ang dami na. Ayan, yung mga nakikita nyo, mga nakaangat. Bougainvillea yan. Yung iba, mga nagbulaklak na. Ayan, katulad nito, may bulaklak na. Ayun. Ayan. Ito si Mashuri. Red Mashuri. Ang ganda-ganda. Si S F Marble. Ayun, ang daming buds. Yung si Angus Supreme, wala pang ano. Ayan. Ayan, ganyan kalaki lang yung ating ano, pinagtataniman. Ayan. Tapos yung mga nakaangat na yan, puro bougainvillea pa rin guys. Oh, eto si Silver White. Ang ganda-ganda ng mga ano. May mga bulaklak na rin yan guys. Oh, ayan. Yung iba walang I D. Ito si Tanlong White, Silver Pink, walang I D. Ayan. Kung medyo kilala nyo sa dahon pa lang. Ito si Sendai Red. Ah, Jinda White. Jinda White yan. Ito alam ko purple ang bulaklak. Ito parang pink. Ito si Yellow Tanlong. Ayan, kaya nilalagyan ko po siya ng ganyan kasi hindi ko naman talaga kabisado. Baguhan lang tayo sa pagbobonggambilya.
Ito si Blueberry Ice. Blueberry Ice Jinda. Ah, Jinda. Kaya pala ano, iba yung dahon niya. Kasi karamihan na nakikita ko, Blueberry Ice. Ano po, ah, may puti ang dahon. Ito, wala din I D. Pero, pero may ano na to. Katulad nito si Yellow Tanong, may mga buds na siya. Ayan. Kung nakikita nyo, medyo maliit kasi. Ayan, oo. May mga buds na. Ito, may bulaklak to, pero hindi ko alam. Kasi parang butterfly. Kung nakikita nyo guys, medyo mataas kasi hindi ko maabot. Ayan. Tapos ito naman, si Zendai Red. Ayan, red pot din. <laughs> Ayun, may bulaklak na rin siya. Ayan pa lang yung bulaklak niya. Ayan. Ito si TriStar, wala pang bulaklak pero maganda bulaklak niyan. Ito din, hindi ko alam kung anong variety to. Napakasipag magbulaklak guys at saka napakaganda. At ang dami niya magbulaklak, sobra. Tapos ito naman, munduring. Ayan, yung mahabang yung munduring. Pagka lumalabas siya guys, medyo green. Tapos, uh, nagpipinkish. Tapos nag, may mga puti. Ayan, ngayon medyo maroon o parang pink. Tapos ito naman si ice cream, magic ice cream. Isa lang yung nakita kong bulaklak. Ayan, ayan pa lang ang bulaklak niya. Pero at least nagpakita niya. Hindi ko alam bakit magic ice cream. Parang puti lang naman yung... Pero malaman natin. Ito si Black Nazarene, wala pa rin. Si Pink Diamond. Ayan. Ang dahon niya po ay ganyan. May mabatik-batik. Ayan. Kasi ito sobrang mag-dark, ah, hindi dark green, parang yellowish yung dahon niya. Hindi ko rin po alam. Parang carnation po ata to. Wala pa siyang senyales. Tapos itong maraming bulaklak sa labas, hindi ko po alam ang I D niyan. Ito, ang alam ko lang dito ay orange. Kasi nung nabili ko orange, hindi din alam nung pinagbilhan kung anong klaseng bougainvillea siya guys. Tapos itong maraming puting to, ayan, ang daming puti. Sobrang ang daming puti, ang puti-puti. Hindi ko rin alam ang I D, pero ang sipag mamulaklak, malaki po yan. Ipapakita ko sa inyo yung dulo. Ayun, ang dulo niya nasa dulo. Ayun.
Oh, di ba ang ganda? Ayan, oh, oh, puti-puti doon. Ayan siya guys. So, ayan yung mga ano, halaman natin. Marami pang hindi mga namumulaklak. Hinihintay ko tong mga gold variety ko. Yung Manila Gold, July Gold. Tapos ito naman si Bloody Mary. Ayan, si Wahid Alicia. Si ano ba to? Thai Imperial. Ayan, si Thai Imperial. Si Thai Imperial po kasi medyo nalungkot dati. Pero naka-recover na siya. Ayan. Tapos ito si Munduring din to. Kapuputol ko lang. Ayan. Ayan, i-upload ko din yung ko, kasi green up air, air layering natin siya. Ayan. Nag-air layer tayo. So, pinutol ko na yun doon. Kasi sobrang haba, bumubuwal na talaga. Eh dahil maliit lang ang space natin at nasa rooftop lang tayo, kailangan natin medyo i-maintain yung size niya. Tsaka gusto ko magsanga kasi wala masyadong sanga, kaya lagi po akong nag-pruning. Ayan. Ito na pruning ko na tong kabilang side nung nakaraan, kaya medyo may humahaba na. At ikakat ko dito kasi meron naman siyang tubo dito. So pagkakinat ko, meron matitira dito at meron naman dito at bagong tumutubo. Ayan naman siya. Tapos ito ay si Chitra. Chitra Mini. Ayan. So ito ang ganda ng mga tubo niya. Sobrang madawag. Bigat na bigat na siya sa kanyang katawan. Ayan na siya. Ang dami. Ang dami-dami niya. Ayan. Oh, madahon na madahon. Pero sooner or later, ang gagawin ko po sa kanya, ginagawa ko po kasi, isa sa procedure ko kung bakit namumulaklak siya, hindi lang po yung tip ang tinatanggal ko para magsanga-sanga, kundi yung mga old leaves niya, tinatanggal ko yan. Hmm. Tinatanggal ko po talaga yan para mag-give way yung ano. Ah, naririnig nyo ba? Sobrang crispy. Ayan, para mag-give way yung nutrients sa iba. At saka hindi naman po talaga nagbubulaklak si bougainvillea sa mga lumang ano, kaya kailangan mag-give way doon sa ano para magkaroon ng bagong tubo. So, ayan lang, ganito kaliit lang po yung ating ano. Ayan guys, o diba? Hmm. Ayan ang ating mga bougainvillea. Maliit lang ang rooftop garden natin pero sagana sa bougainvillea. Yan po yung inaalagaan natin. Ngayon po may ilan variety tayo. Uh, nasa sixty, nasa sixty variety po ang bougainvillea natin, iba't iba. Hindi lang po Na hindi ko lang po alam yung ibang I D. Pero alam ko po sixty varieties yan kasi iyon po yung binili <laughs> natin. So, wala pa po tayo isang taon. Ayan. Eto katulad nito, ang dami rin mamulaklak niya. Kung nakakalbo siya pero sangkatutak na buds yung ibinibigay niya lagi. Ayan. Ayan, di ba? Lahat may buds. Kahit yung sa labas niya may bulaklak na dito, may nakikita kayo parang pink-pink. Ayan, yung pink-pink na yan. Ayan. Ibang puno rin po yan. Pahaba ng pahaba lang ang gusto niya. Ayan. So, yun lang po. Ayan. Oh. Maraming salamat.